Hello guys. So dahil bumabagyo at wala tayong magawa guys, ayan, mag-harvest tayo ng ating vermicast. Madami na akong na-harvest <laughs> dito. Nakuhaan ko na ito sa kabila. Ito, videohin ko lang guys kasi ito yung experiment natin na fresh na dumi ng baboy na nilagyan natin ng katawan ng saging, mga dahon, in-alternate natin siya. And akala ko siya guys, hindi siya pwede kasi fresh nga yung nilagay natin na dumi ng baboy. Pero ayan no, mga after a month guys, tingnan nyo, vermicast na siya guys. Ang dami nating nilagay kasi dito na vermiworms. And dyan sila oh. So ayan, pwede siya guys. So ngayon dami na natin maha-harvest. Bawasan natin kasi para makuha natin na maayos yung mga vermicast niya guys. Kasi pag hindi natin binawasan yan, eh yung mga vermicast mahahalo dun sa hindi. So ganito lang siya guys oh. Yung <laughs> yung malambot na part yan na po yan guys. Yan oh. Yan. Wow, grabe quality guys. Parang kuha na siya. Parang buhangin guys. Oh. Oh, sobrang malambot. Hindi mo kailangan na kuwan no, na kudkurin siya. Yan oh, sobrang malambot. At ang daming kuwan na vermiworms natin no. Yan. Nakikita nyo ba yan? So yan, ganyan kabilis guys. Ganyan kabilis mag kuwan yung kuwan natin, mga vermiworms natin. Ganyan kabilis yung production nila. Nahalo na itong mga kuwan. Hindi muna tayo mag-harvest ng vermiworms natin dito kasi bago ito eh. Pero yan, makapal yung nakuha natin kagad guys oh. Eto guys, wala na siyang amoy. As in, kuha na siya, lupa na talaga. In-experiment lang natin para mabilis tayong kuwan, makagawa. Tingnan mo guys yung gaano kadami yung vermiworms na yan oh. <laughs> At dahil good nga siya guys, so pagpapatuloy na natin to. Mas mabilis yung production natin. Quality yung vermicast niya guys, grabe. Kapal. Oh, tambak agad yung mga kuwan natin. Daming vermiworms. Oh. <laughs> Ayan. Pag marami kayong pananim guys, gawin nyo to. Libre na yung organic fertilizer. Nagbebenta na din po ako ng vermiworms natin. So ayan. Saglit lang po, naka-harvest na tayo ng ganyang kadami. Ito na guys yung mga na-harvest natin, ang dami niyan. Sineparate siya muna natin dito para matuyo. Kasi kapag gasagasin natin to guys, didikit siya. Basa kasi siya. So ginagawa ko, ini-stack ko muna siya dito. And mga ilang, ilang weeks, pag tuyo na siya, saka natin siya i-screen. Katulad nito, finished product natin guys. So tuyo na siya. Ang ating vermicast, tuyo na siya. Yan ang ini-stock natin na binebenta natin. Yan. Medyo madami-dami na itong kuha natin. Available guys, meron pa doon. Yan. And dito, tinatambak lang natin muna siya guys. Marami pa tayong harvest, hindi pa natin na-harvest ito oh. Dito, malawak ito guys. May mga takip siya dyan kasi kinukuha ng manok. O, tingnan nyo kung gaano kakapal guys. Oh. Kapal din nito oh. Oh. Yan, vermicast na lahat yung nasa ibabaw na yan guys. Yan. So madami-dami din ma-harvest natin dito guys. Mag-harvest tayo para matuyo na. Para pag may mga order, automatic may mabibigay tayo. Oh, kapal. Yan. Kapag matigas na guys, hindi na yung vermicast. Kaya ang ibabaw lang yung kinukuha natin. Ganyan lang. Oh. Quality. Quality yung vermicast natin guys. Sobrang buhaghag yan.